Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Naglabas muli ng panibagong interview si N C S C Chairperson Franklin Quijano patungkol sa ating mga senior citizens. Alam niyo po ba na dapat niyo pong malaman ito? Dahil napakahalagang malaman niyo po ito, lalong-lalo na sa ating mga lolo at lola. Dapat ay nakakatanggap kayo nito, kaya't ating pakinggan ang pakikipagpanayam ni N C S C Chairperson Franklin Quijano patungkol dito. Ang balitang ito ay nakalap sa N C S C Facebook page.
Pero attorney, sa ngayon po, yung mga discounts po sa senior citizens natin ay karaniwang mataas lamang sa mga gamot at restaurant. Bakit po ba sa mga grocery stores, depende lamang sa produkto ang percent ng discount? Meron po ba itong dahilan o patakaran?
Actually, Chi, may patakaran. Ang Republic Act nine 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 four ay nagbibigay ng five percent discount sa mga grocery stores at ang pinag-usapan dyan ay yung, ah, basic necessities, yung essentials. May mga terminong ginagamit at, ah, may listahan din kung ano ang pwedeng i-discount. And then may threshold, Chi. Ang, ah, isang threshold na ginamit ay one thousand three hundred pesos per week na kung saan, kung, is, kung i-total mo, ay five thousand two hundred pesos per month na mabibili.
Hmm. Mm.
Kaya sa ngayon, nire-, nire-review natin ito kasi, ah, tulad ng sinabi mo, may mga produkto na kailangan isali na hindi na isali. For instance, ang isa sa pinag-usapan ay, ay yung, ah, adult diapers.
Hmm.
Minsan, kailangan, kailangan ang isang senior citizen ay gumamit na ng adult diapers, ngunit, ah, wala siyang discount. Kaya sana tulungan nyo kami na ipaalam sa ating, ah, mga media friends, sa ating senior citizens at saka sa mga negosyo na kailangan i-review natin yung mga benefits, ah, at privileges na dapat dapat na ibibigay sa ating mga senior citizens.
Hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!